Yan, mga idol, tapos na tayo mag-deliver ng bag sa Pulilan. 10 bag. Ayan. Yan, puwi na tayo sa trabaho natin sa Malolos. Ayan. Shout out sa inyo lahat na dyan, mga idol. Kahit umuulan, nagtatrabaho tayo. Siyempre, para sa ekonomiya, at the same time sa pamilya. So what's up, what's up, mga idol? Meron pang naiwan na mga bag nandyan. O, yan o. Apat na lang kasi alam nyo naman, mga idol, yung 10, dinideliver natin doon sa reseller natin, mga idol. Ayan, halos konting kita natin. Siya lang kumikita. Okay lang yun basta matutulungan natin yung mga kapwa natin na maghanap buhay, di ba? Kaya kung lumago yung negosyo ni Boss Philip Vlog, tutulong tayo sa mga mahihirap na katulad natin. Ayun, sana all. Ayan, ayan, ayan. Traffic, traffic. Ayan. Hindi tayo pinanganak na mayaman, mga idol, kaya hindi tayo makakatulong muna sana. Pero pag may mga extra-extra tayo dyan, tayo nagbibigay naman tayo, mga idol. Lalo pag sumahod tayo sa YouTube, ayan, di ba? Alam niyo ba nung first salary ko sa YouTube, pinamigay ko yan lahat, mga idol. Ayan, sana all. Ayan, mapapasana all ka. Kaso ngayon medyo ano tayo ngayon, hindi tayo nakapag-post sa pagbablog natin, mga idol, kasi sa trabaho tayo nakapokus, mga idol. May kailangan natin mag-focus sa work, mga idol.